kadalasan ay barya lang mm -hmm. ang pungunan mm -hmm. sa bingo. Ibahin niyo tong grupo na to parang afraid ako sumali. <laughs> Para afraid Kaya lang yan, Rune. nag-isir Battle of the Brains kasi ang viral game ng bingo na yan. Patunay lang talaga ito na kailangan talaga aral muna bago bola. Ito. Oh. Ito. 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 Napasubo ang mga sumali sa larong ito ng bingo. Sinubukan kasi ng kanilang engineer ng taga-bola na kanilang math skills. Kaya kung gusto nilang makabingo, dapat muna mag-isip sila pagadahin muna yung kanilang utak. Ah, eh, diniinawa ng taga-bola, mahalaga pa rin mag-aral. Totoo naman. Sino nga naman kasi nagsabing, hindi na magagamit yung mga palay tayo square root na pinag-aralan natin noon. Kaya mo yan, Kuya Jess. Sabi nung isang nag-comment, dapat gawin requirement daw ang calculator sa susunod na round. Ang ibang netizens naman, parang pipiliin na lang daw magtongits sa kanilang table kaysa magbingo na napapaisip ka pa. Mga kapatid, ako po si Ruth Cabal. Maging maalam at may pakialam sa mga may init at rumaratsadang balita sa Frontline Express. Para maging updated sa balitaan, mag-subscribe lang sa social media pages ng News 5.